Kumusta mga kasaliksik? Sa ating planeta ay talaga namang napakaraming mga pwedeng maganap na hindi natin naakalaing posible palang mangyari. Kung kaya't dapat lamang tayong magpasalamat sa mga video camera na magsisilbing patunay sa mga pagkakataong ito. Kaya mula sa itim na buhanging tila ba tubig na inaanod hanggang sa pagtalon mula sa tuktok ng pinakamataas na gusali ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang bagay na hindi mo paniniwalaan kung hindi nakuhanan sa video. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number ten, itim na buhangin. Sa tuwing bumibisita tayo sa dalampasigan para lumangoy sa dagat, ay kadalasang tinitignan din natin ang itsura ng buhangin. Pero alam mo ba na sa bansang Iceland ay mayroong buhangin na parehong nagpapamangha at nagbibigay takot sa mga tao? Ito ay ang itim na buhangin ng bansa na nabuo mula sa bato ng mga sumabog na bulkan na nagbibigay sa kanila ng kanilang itim na itsura, kung saan maliban sa kulay ay sadyang mas matigas at buo-buo din ito kumpara sa ordinaryong mga buhangin na talaga namang mapapatunayan sa video na ito na makikitang habang may isang babae na sumusubok na kumuha ng retrato sa ibabaw ng buhangin ay dahil sa malakas na pag-ihip ng hangin ay mapapansin na tila ba inaanod na siya. Ang buo-buong itim na buhangin na sa tuwing hinahangin ay para bang alon na sa ating karagatan na talaga namang nagpapakita na sadyang mapanganib na tumayo sa ibabaw nito, lalo na kung hindi naaayon sa pagkakataon ang ihip ng hangin. Number nine. Nakakamanghang paglalaro ng basketball. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na mayroong nagawang pag-shoot ng basketball ang isang lalaki, kung saan kahit na inihagis niya ang bola sa taas na anim na raan at anim na talampakan ay nagawa niya pa rin itong maipasok sa basketball hoop? Makikita sa video na ito ang nakamamanghang kaganapan na talaga namang gumulat sa lahat ng nakapanood dahil sa hindi nila inaakalang posible pala itong magawa na nagpapakita lamang na halos walang imposibleng gawin sa ating planeta. Kung sakaling gawin ito ng lalaki sa tunay na laro sa totoong basketball court, ay talaga namang hindi maitatangging mapapamangha niya ang lahat ng manonood at siguradong makakakuha siya ng puntos na magsisigurado ng kanilang pagkapanalo. Number eight. Kakaibang pag-aayos ng Rubik's Cube. Sa ating kasalukuyang panahon ay talaga namang sikat ang paglalaro at pag-aayos ng Rubik's Cube na marami nang nag-aaral at sumasali sa pakikipaglahok sa pabilisan. Pero kahit nagaano pa man magsanay ang ibang tao, ay sigurado ako na mahihirapan pa rin silang talunin si Li Zihao na kasalukuyang may hawak sa titulo sa pag-aayos ng Rubik's habang ginajuggle niya ito na talaga namang magpapamangha sa kahit na sino. Tatlong Rubik's ang kanyang naayos habang ginajuggle sa loob ng halos tatlot kalahating minuto.
Kung saan dahil ang parehong pag-aayos ng Rubik's at pagja-juggle ay sadyang mahirap gawin, ay talaga namang makikita kung gaano na lamang siya kahusay sa dalawang aktibidad na ito na nagawa niya pang pagsabay-sabayin. Number seven. Refleksyon ng gagamba. Hindi maitatanggi na ang mga gagamba ang isa sa pinakakinatatakutang nilalang sa ating planeta. Pero kung mapapanood mo ang video na ito ay sigurado akong mababawasan kahit kaunti ang takot mo sa hayop na ito. Dulot na makikita sa kaganapang ito na noong unang beses na makakita ng salamin ng harap-harapan ng isang gagamba ay mapapansin ang labis nitong gulat at pagkamangha na tila ba nagawa niya pang sumayaw-sayaw sa harapan ng salamin upang masiguradong refleksyon niya nga ang kanyang nakikita. Makikita na lamang daw sa video na ito na kahit pa ang mga nilalang kagaya ng mga gagamba ay may sapat na talino upang maintindihan ang kanilang nakikita ay ang kanilang sarili sa pagharap nila sa salamin na nagpapatunay lamang na may mga nilalang sa ating planeta na may likas ding katalinuhan upang umintindi ng mga bagay kahit na hindi sila pamilyar sa mga ito. Number six. Magnanakaw na ibon. Kung mapapanood mo ang video na ito ay sigurado akong parehong mamamangha at matatawa ka dahil sa ginawa ng isang ibon sa syudad ng Aberdeen sa bansang Scotland kung saan ang seagull na ito ay tila ba nagutom daw kung kaya't mapapanood kung paano na lamang siya pumasok sa isang tindahan at kumuha ng chichirya na mabilis niyang itinakas palabas. Sa kasamaang palad ay hindi niya alam kung paano buksan ang pagkain na kanyang kinuha na mas lalo lamang nagpatawa sa mga taong nakapanood sa video na naging dahilan para sobrang sumikat ito sa social media matapos kumalat. Nakakainis man ang mga pangyayari kung saan ang mga tindahan ay nananakawan ay hindi maitatanggi ang kakaibang pagnanakaw na ito ang isa sa pinaka nakakatawa sa lahat. Number five. Selfie kasama ang oso. Hindi maitatanggi na sa kasalukuyang panahon ay mas lalong dumadami ang matatapang at tila ba walang kinatatakutang mga tao kung saan ang babae na ito sa video na siguro ang isa sa pinakamatapang sa lahat. Sa kanila nang makikita na nagawa niya pang hayaan ang isang oso na tumabi sa kanya para lamang makapag-selfie sila na parehong nagpapakita kung gaano na lamang siya kawalang kinatatakutan at pagiging mangmang dulot na ang mga oso ay kilala sa kanilang kapabilidad na patayin at atakihin ang kahit na sinong kanilang malalapitan. Kung kaya't kung sakaling maging agresibo ang hayop na ito, ay siguradong nalagay na sa peligro ang babae sa video. Kung kaya't labis na lamang talaga siyang magpasalamat na tila ba gusto ring mag-selfie ng oso na nakalimutang pwede rin pala siyang kumain ng tao.
Number four. Makeup habang lumilindol. Sa panahon natin ngayon ay talaga namang sumisikat na ang mga tutorial videos kung saan pinapakita kung paano gagawin ang isang gawain. Pero kung mapapanood mo ang video na ito ng isang babae na kinuhanan noong July five, twenty nineteen sa Los Angeles, ay sigurado akong kaysa matuto ay matatawa ka lamang. Sa kadahilan ng noong araw na iyon habang siya ay nagvi-video ng tutorial sa pagme-makeup, ay nagkaroon ng malakas na lindol sa kanilang lugar na talaga namang gumulo rin sa kanyang ginagawa na mabuti na lamang at hindi naging dahilan ng kanyang kapahamakan. Sumikat man ang video sa kanyang ginawang tutorial sa pagme-makeup ay hindi naman ito naging kilala dahil sa kanyang husay sa gawain kundi dahil sa nakakatawang pangyayari na ayon sa babae hindi niya raw malaman kung ikakasaya niya o hindi. Number three. Oso na gustong maging pulis. Nang malaman siguro ng oso na ito na ang mga aso ay pwedeng maging miyembro ng mga pulisya, ay agad niya itong ginawang dahilan para pumasok sa istasyon ng mga pulis na talaga namang makikita sa video na ito, kung saan ang isang oso ay payapang nagbukas ng pintuan at pumasok sa gusali na parehong ikinamangha at ikinagulat ng mga pulisya. Matapos pag-aralan ng mga eksperto ang nakuha ng video, ay hindi nila matukoy kung ano ang dahilan kung bakit pumasok na lamang ang hayop sa lugar. Dulot na kung sakaling nagutom daw ito ay mabilis dapat niyang inatake ang vending machine na makikitang hindi naman niya ginawa. Dahil hindi rin naging agresibo ang oso, ay talaga namang mahirap matukoy kung ano ang kanyang dahilan sa pagpasok sa gusali na nagdulot para maraming mga tao ang magbiro na gusto raw ng hayop na maging pulis, na kahit pa imposible raw na mangyari ayon sa mga eksperto, ay talaga namang nakakatawa raw itong isipin kung sakaling maging totoo. Number two. Bayaning Ina. Hindi na natin maitatanggi na ang mga bata ay talaga namang dapat na bantayan at matyagan sa lahat ng aksyon na kanilang gagawin na talaga namang maipapakita sa nakuha ng video na ito kung saan ang isang bata ay tila ba na curious sa siwang ng isang handrail malapit sa hagdanan na naging dahilan para lumusot siya dito na nagdulot din sa kanyang pagkahulog. Mabuti na lamang talaga at mabilis ang reflex ng kanyang nanay na kahit pa makikitang may kinakausap sa telepono ay agad pa rin naligtas ang kanyang anak kung saan nagawa niyang hawakan ng paa nito upang hindi tuluyang bumagsak ang bata na hindi maitatangging magiging dahilan para malagay ito sa kapahamakan. Mabilis namang tinulungan ng mga tao ang nanay sa pag-angat ng kanyang anak na sigurado akong pinagsabihan ng kanyang nanay na hindi na ulitin ang ginagawa nitong pagsuot sa siwang ng hagdanan.
Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang babaeng bigla na lamang daw nagpakita sa lawa na matapos imbestigahan ng mga eksperto ay naging lugar din daw kung saan may nawalang babae dito sampung taon na ang nakararaan. Ang babaeng makikita sa larawan daw ay may kaparehang suot sa babaeng nawala noon na maaaring nagpapatunay na nagpakita na lamang siyang muli. Wala nang balita ang mga eksperto kung nasaan ang babaeng nakita sa video na hanggang ngayon ay pinaghahanap pa rin ng mga otoridad, lalo na ng kanyang mga magulang na hindi pa rin tumitigil sa paghahanap sa kanilang nawawalang anak kahit na isang dekada na ang nakakalipas. Number one, pagtalon mula sa pinakamataas na gusali sa mundo. Sigurado akong alam mo na na ang Burj Khalifa ang pinakamatangkad na gusali sa ating planeta. Kung kaya't sigurado rin ako na kung mapapanood mo ang video na ito ay lubos kang mamamangha at mabibigla sa kadahilanang ang dalawang profesional na daredevil ay nagawang tumalon mula sa tuktok nito at mag-base jump, kung saan pag malapit na sila sa lupa ay gagamit na sila ng parachute upang ligtas na makababa. Makikita na ang sapatos na suot ng dalawa ay mayroong nakakabit na device na naging dahilan para makagawa sila ng magandang tanawin habang sila ay bumabagsak, na sigurado akong mahabang taon ang lilipasin bago magkaroon ng matapang na mga taong susubok na gawing muli ang ganitong gawain. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang sa pang-araw-araw nating pamumuhay sa ating daigdig ay napakaraming mga kakaiba at hindi kapanipaniwalang bagay ang maaaring maganap at mangyari na nagpapakita lamang na halos walang imposibleng magawa sa ating planeta, lalo na't sa kasalukuyang panahon kung saan sadyang asensado na ang teknolohiya. Kung kaya't nakakatuwang isipin na mayroon ng mga video camera magiging dahilan para mapatunayan ng mga kakaibang pangyayari na kung sakaling hindi na videoan ay hindi aakalain ng mga taong posible pala. Kaya para sa'yo, alin sa mga pangyayari na ito ang inakala mong imposible palang mangyari noon? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.